Sa Barangay San Isidro, Pampanga, puno ng ingay at kulay ang taunang perya. Si Maya, labimpito, ay naghahanda ng cotton candy sa pwesto ng pamilya. Ang apron niya'y may bahid ng asukal. Isang gabi, lumapit si Jolo, isang mahiyain lalaki mula sa ring toss booth. "Isang cotton candy, ate," sabi niya. Kinakapa ang barya. "Libre, basta sabihin mo pangalan mo," biro ni Maya. "Jolo po," sagot niya, namumula. Mula noon, tuwing pahinga, napapadaan si Jolo. Nagpapalitan sila ng corny jokes at ngiti. Isang gabi, inaya niya si Maya sa Ferris wheel. Sa tuktok, inamin ni Jolo, "Perya lang buhay ko, Maya. Dalawang linggo, tapos aalis na kami." Nalungkot si Maya, pero ibinuhos ang puso sa huling cotton candy para kay Jolo. Hugis puso. "Balik ka ha," bulong niya, nanginginig. Tumango si Jolo, ibinigay ang napanalunang stuffed bear. "Pangako, Maya." Habang umiikot ang Ferris wheel sa huling pagkakataon, pinanood ni Maya ang pag-alis ni Jolo. Umaasang babalik siya sa susunod na perya, hawak ang tamis ng kanilang panandaliang pag-ibig.